Ano nga ba ang globalisasyong teknolohikal at sosyo kultural? Ang globalisasyong teknolohikal ay tumutukoy sa mabilis na pag-usbong at paglaganap ng makabagong teknolohiya sa buong mundo. Dahil dito, nadi- nagiging mas maginhawa at mapabilis ang komunikasyon, transportasyon, kalakalan at ang edukasyon. Halimbawa, internet, social media, cellphone, online shopping at paggamit ng makabagong makina sa trabaho. Epekto, nakakatulong ito upang mas maging konektado ang mga tao, mga mga mas epesyente ang gawain, ngunit may negatibong epekto rin gaya ng sobrang pagdepende sa teknolohiya at pagkalayo ng personal na ugnayan ng tao. Globalisasyong sosyo kultural. Ang globalisasyong sosyo kultural naman ay tumutukoy sa palitan ng paghalo ng mga tradisyon, kultura at pamumuhay ng mga tao mula sa iba't iba- ibang bansa. Dahil sa teknolohiya, mas mapadali ngayon maipakilala at maimpluwensyahan ng ibang bansa ang ating kultura, ganon din tayo sa kanila. Halimbawa, paglaganap ng K-pop, Hollywood movies, fast food chains, at pagsuot ng modernong kasuotan na hango sa ibang bansa. Epekto, nagbubukas ito ng mas malawak na pag-unawa, pagkakaintindihan ng mga tao, ngunit minsan ay nagiging sanhi ng pagkalimot o pagkahina ng sariling kultura at tradisyon.